Gino makita eh.
Laon naibot jud ba oh.
Oh, napa may isa ka hiniktan nga ni. Nga isa ka bae. Mga balhibo ra pa ingon sa gumahan sa kuan. Agyanan ba?
Na jud oh kay ni kuan ba.
Balbal. Gi tinog mo eh da. Higda higda na, higda. Balbal oh. Kaon. Putlag ulo. Oh. Isa oh.
Tuyos mga manok eh.
Bangag.
Ini lang nabuhi na bilin. Abot sa minuto ni.
Pit na.
Sa minuto.
Nagkuha ka dan kinai.
Grabe oh.
Ang nabilin na lang kay katong na kinaon.
Bukas-bukas kini.
Kun.
Ay ang ulo ani ay amoy lawas ani kini.
Katong wala.
May lawas.
Ugtak ra ko nalunggan. Ay dito middle sa kuan. Tong diksikit ka ile.
Grabe oh.
Kay na ining siyagit ama kuan ano ma dunggan.
Tama naman.
Sa man sobra ora.
Wala pod.
Aksidenteng pagkulab.
So, hindi namin akalain. Akala namin meron na kami sinusundan. Ibang tao pala.
Kala nila guys, aswang.
Grabe, akala ko sino. Si ano pala, Dokyo the Explorer at saka si Mangkiting.
May hinahabol din kasi kaming aswang guys, kaya nagkatagpo kami dito kasi dito nawala yung aswang, hinahabol din pala nila.
<laughs> Mangkining.
So, baka isang aswang lang yung hinahabol natin, bro.
Baka bro.
Baka bro, isa isa lang yun.
So yun guys, wala nang YouTube channel si ano, si Dongs Hunter 69.
Oh, wala na akong YouTube channel guys.
Kumusta na pala yung, ano ba nangyari doon, bro?
Ano bro, naghahunting pa din kami ng aswang bro, pero wala na akong YouTube channel, hindi na ako nagba-vlog.
Ano ba, sumasama ka na lang sa kanila?
Oh, sumasama na lang ako.
Tinutulungan mo sila?
Tumutulong na lang ako sa mga nag-explore bro, kasi yung channel ko na ano, wala na.
So gawa na lang bago.
Ano ba yun? Nahack ba yun?
Oh.
Gawa ka na lang ng bago bro.
Nahack?
Hindi ko alam bro, mukhang nahack yata. Tapos dinilit.
So yun, idol natin.
Ganun ba?
Nakakolab natin to dati.
Then, matagal na din kami nag-explore bro na hindi kami nagba-vlog kasi tumutulong kami sa mga nahawa din ng aswang. Pero ngayon, aksidente tayong nakita.
Ganun ba?
So, para malaman din nila na wala na akong YouTube channel.
Grabe to ba? Murag first time ba no?
Pag oo.
Parang sinadya talaga ba yun?
Sinadya dito pa sa gitna ng kabundukan no?
Wala kaming contact no na magkukulab. <laughs> Bigla kami nakita dito
<laughs>
Biglang dumaan
ng
Biglang
na dito.
hindi pinaplano.
nakita ba?
Dahil lang sa isang aswang na hinahabol namin.
Dahil sa isang aswang.
Dahil sa meron kasi kami sinusundan, tapos sila din pala nandito at sinusundan yung aswang, so nagkasalubong kami dito. So ano ba bro, magawa ka na lang ng bago siguro bro pag di mo ma-recover yan.
Siguro bro,
Pagtulungan na natin. No,
Gawa ka ng
sa susunod bro, gagawa ko. Sasabihin ko lang sa inyo bro para ma-promote nyo din bro ha.
Sige, sige, walang problema yan bro.
So yun na lang. Pero sa ngayon, hindi muna ako makakapag-upload. Pero sumasama pa din ako sa explore bro kahit hindi na ako nagba-vlog bro.
Sige, tulungan mo talaga yung mga kasamahan mo bro.
Para malaman din. Oo bro.
Kasi kahit wala kang upload, at least hindi sila matutulungan mo sila, hindi sila mahirapan.
Sayang. Oo, yun na lang bro, yung gagawin ko muna ngayon.
So yun mga ka-explore, no? Si Dong Hunter 69, kapag hindi talaga na-recover yung channel niya at nakagawa siya ng bago, suportahan po natin. So ipopost na lang po namin yan sa community or ipapaalam namin kung may bago siya. So yun mga ka-explore, maraming maraming salamat po.
Salamat bro.
So yun guys, yan.
At si ano, Jun Ghost Hunter.
Jun Ghost Hunter. So yun guys, dati kong classmate.
Ayan, di ko nakilala.
Classmate ko sa hindi niya na ako kilala.
Oh, sobrang tagal na talaga bro.
Sobrang sobrang tagal.
Sobrang tagal na
Classmate ko pala siya nung first
Classmate
classmate pala kayo.
year kami.
first year.
So hindi ko na natandaan. Na alam ko yung ano, apelyido mo, pero hindi ko na akala ko ano lang ba, mga kapinsan lang nila Labili. So yun, classmate ko pala talaga.
Si Billy yung
Di kami classmate mi first year.
Yan sila Billy, ano yun,
ay, parang ka ng higher.
Kapatid ko yun. Oh. Third year na to, third year niya.
ahead sa mo ba.
Kami first year.
So yun, no, maraming maraming salamat po hanggang sa pagbabalik.
So nagkahiwalay kami dahil ano, umalis ako doon. So yun guys, ito si Bro Mangkiting.
Diyan, supportahan nyo guys. Ang aksidenteng pagtatagpo.
Ang aksidenteng pagtatagpo naming apat.
<laughs> Yang aswang to bro, wala na gitu. Ah, nya lang sagdi na lang to.